At ayun na nga mga idolo, kwento ko lang sa inyo yung nangyari sa akin, ang worst scenario nitong Friday lang, November fifteen, two thousand twenty-four. <laughs> Yun na nga mga idol. On the way ako papuntang Tagaytay para sa, ano, sa project meeting natin, um, para ma-discuss din kung ano yung layout, yung timeline, et cetera, um, event flow, para maayos na lahat, masettle na. Um, sa hindi inaasahang pangyayari mga idolo, papunta pa lang ako doon sa may location, <laughs> nasiraan tayo sa paliparan. Tsa-, um, timing chain mga idolo, yung loob mismo. Hindi lang yung loob, uh, wasak talaga, kumbaga, ay talaga gumana literal. Talagang tinulak ko siya, magmula sa All Homes hanggang sa gitna ng paliparan. Buti na lang, sa oras na yon, alas otso na, alas otso na ata ako, di ako nagkakamali, eight thirty something or, oh, mga eight thirty something yun, eight thirty ng gabi na yun. Nasa Paliparan one, ha, Paliparan one. Kaya mega lang shoutout pala sa shop na, uh, napaghintuan ko doon, kay Paring Motor Shop, kay Alvin, maraming maraming salamat. At sa dalawang magjowa na nakasama ko doon at nakabanding na kaya kwentuhan ko. Si Mick at si Lynn, yan, magjowa yan. Tapos, um, kay Michael, yung gumawa ng motor kasi hindi niya napagana. <laughs> Shoutout. Kaya alam ko naman, syempre, mahirap talaga gawin lalo na pag walang, ano, walang, um, walang pyesa. Kasi syempre, papalitan mo ng pyesa yun. At ayun na nga mga idol. Sa hindi inaasahang senaryo na yun, syempre, alam naman natin na pag may binigay sa'yo problema at pagsubok ang Panginoon na lumikha ng langit at lupa, pupusta ako na kaya mo, depende na lang sa'yo kung susuko kayo, hindi mga idol. Yun nga. Tinulak ko pa rin yun. Syempre, hindi nagawa eh. Sa tagal-tagal ng oras, hindi nagawa yung motor. Tinulak ko yun hanggang seven eleven. seven eleven, um, Paliparan Corner, Dasmariñas. Yun. Doon ko siya iniwan. Kinausap ko yung mga staff. Doon yung bait talaga. Shoutout pala sa staff dyan sa seven eleven dyan ha. Sa harapan ng Unitop Dasmariñas, yung seven eleven dyan. Solid. Maraming maraming salamat dahil pinayagan niya ako iiwan yung motor ko doon magmula Friday hanggang Linggo. Salamat. At shoutout doon kay Bossy yung nagbubukas ng pinto dahil siya rin yung nagbantay ng motor. Yun. Tapos may lang shoutout pala sa Behind Motorcycle, sa lahat ng fa-, Behind Motorcycle members at family natin. Maraming maraming salamat sa mga nag-aalala. Lalo-lalo sa Brad. Maraming maraming salamat sa iyo, brother. Brad, thank you, thank you sa pag-aalala mo. Na-appreciate ko yun. Lalo na sa team leader natin, Ambot Motovlog, S one, lahat yan. Buong buo ng Behind Motorcycle, thank you dahil lahat kayo nag-alala. Tapos, um, maraming maraming salamat din sa akin sa nagpagamit ng motor at sumundo sa akin doon para maka-attend ako ng meeting at maayos yung documents, yung layout, lahat-lahat, yung flow. Nagpagamit sa akin ng motor para makapunta sa Ex, uh, Moto Expo November sixteen, ng Sabado mga idol. So, legit shoutout pala sa mga ano, umattend ng Moto Expo sa Tagaytay Sky Ranch. Shoutout, shoutout po sa inyo. Yun nga mga idol. At syempre, hindi, hindi ko makakalimutan ang nag-rescue sa akin, ang mahiwaga kong best friend, si Pomsky. From Taguig ha, tapos Dasmariñas, yung doon yan.
At hindi lang yon, hinatak pa yung motor ko mga idol. Hinatak yung, um, hinatak niya yung motor ko from Dasmariñas papuntang Taguig. Yun. Tapos, sumunod syempre yung isang ano ko, kinakapatid ko. Ah, yung best friend ko yung kinakapatid ko. Si Luap. Maraming maraming salamat din sa iyo, idol. Maraming maraming salamat sa iyo. At maraming maraming sa inyo salamat sa inyong dalawa. Dahil alam ko, hindi niyo ako papabayaan. Alam ko yan. Kaya, thank God ako nandiyan kayo sa tabi ko lagi. Yun lang mga idol. At kung bakit wala akong video. <laughs> Lahat ng kinumpile kong video magmula ng November fifteen, sixteen, seventeen, na-delete hanggang sa recycle bin, recycle bin nawala. <laughs> Yun lang mga idol, hindi ko alam bakit gano'n. Sayang, pinagandaan ko pa naman yung mga video yun. Sabi nag-video pa naman ako for content, tapos lalo na yung pag-uwi. Solid-solid pa naman nun. My God. Kaya, mga idol, pag ikaw umabot sa part na to, don't forget to follow my page. Comment down below kung taga saan ka saan umabot tong video to. At, paki-subscribe na rin yung YouTube channel natin mga idol. At paki-click na rin yung notification bell para lagi kang updated sa video i-upload ko. At maraming maraming salamat sa lahat ng viewers ko, sa lahat ng sumusuporta kay K C Y T V at top five followers natin. Thank you, thank you. Thank you kung hindi dahil sa inyo, walang K C Y T V Mototrip. At yun lang. Peace out mga idol.